Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon! Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw, syempre walang iba po kundi yung mga latest na ganap kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Isa na nga po rito ang uh, ingay na ingay po sa social media, ang pagre-react po ni Maine Mendoza at ni Aldenrichards dito po sa ginawang body shaming di umano nito pong si Joey De Leon kay Miles Ocampo. Alam naman po natin kung gaano kalapit kay Aldenrichards at kay Maine Mendoza ito pong si Miles Ocampo. Kaya nga po, ito na nga po, no, pag-uusapan po natin yan. At syempre, hindi rin po mawawala, no, ito pong patuloy na sumisira at nagpapalaganap ng kung ano-anong sarswela patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards, kung saan nasampulan po sila nitong si Bea Alonzo. Kung saan, nagkaroon na nga po, nagkademandahan pa. Yan yung mga pag-uusapan natin na malinamnam ngayong <laughs> araw, ano. At uh, syempre, hindi rin po makakawala, no, sa ating mga pag-uusapan, ito pong pagkakabiktima po ng fake news kay Aldenrichards, kung saan kesyo may sinabi raw si Alden na ganto, na ganyan. Pag-uusapan po natin lahat yan dahil eh, syempre, alam niyo naman eh, pagka ang dinadehado po dito si Maine Mendoza at saka si Aldenrichards, alam naman po natin lahat yan. Diba? To the rescue tayong lahat ng mga tunay na nagmamahal kay Maine at kay Alden. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At uh, kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga sub- subscribers natin, ano, na talagang uh, until now nandyan. Maraming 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 salamat po sa inyo. Okay? At makakaasa po kayo na uh, kung saan man makarating si Maine Mendoza, saan man makarating si Aldenrichards, sama-sama po tayong lahat na magkakasama rito. At narito ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin ito lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Mia de la Cruz. Ang sabi niya rito, Mister Pinas, parang nakakapagtaka, ano? Wala nang, wala namang project si Maine, matagal na, pero may mga award pa siyang natatanggap. Sayang si Maine talaga. Instead na malayo pa sana mararating sa showbiz, kaso uh, hirap sa kagaya ng Phenomenal, ang daming naiinggit sa kanya. Lalo na yung mga tao sa paligid na kunwari friends pero deep inside hindi.
Kita naman ngayon, ano, wala ng mga bagong endorsement si Maine. Dati siya ang tinaguriang Queen of Endorsement at siya rin ang highest paid endorser sa buong Pilipinas. Pero now, tinanggal sa kanya lahat yun. Swerte ni Marian Rivera, uh, na, nanagana siya sa dami ng endorsement mula nung hindi na active si Maine. Ngay-, uh, ngayon nga, yung dating ini-endorse ni Maine at Alden na Magnolia napunta kay Marian. Diba? Yan yung gustong, uh, yan siguro gusto ng mga Tubera at Sotto. Yung si Marian ang uh, mamayagpag. Mahirap po magsalita as of now, ano? Pero ang uh, pinakamaganda po dito, no, eh, na, naoobserbahan po ninyo. Naoobserbahan po natin lahat. Kasi hindi naman tayo maloloko ng ating, uh, alam niyo yan, ano, kung alam niyo yung dating pangyayari at sa mga pangyayari ngayon, hindi naman tayo maloloko ng mga yan. Di ba? Nakakalungkot nga lang po dahil real talk talaga yung binitawan ninyo, di ba? Sabi naman po dito ni Miss Doris Latupan ay walang kadala-dala ang Vivo Philippines. Di yata nila alam ang magiging epekto ng sales nila san ka man nakakita ng mga ambassadors na product na ayaw pagsamahin. Nakakatawa talaga sila, Mister Pinas. Well, bahala sila. Choice nila na ayaw pagsamahin ang Faulkerson couple. It's their loss anyway. Bababa ang market sales nila. And yes, no worries. Of course, alam natin na ang uh, malimit na ginagawa ng dalawa. Ninja moves lang ang katapat. Sila pa ba? Di ba? Ilang taon na nilang ginagawa yung expert, kumbaga. Thanks, Mister Pinas, and God bless. Happy week, Sari AlDub forever. Maraming maraming salamat po. And I agree with you. I agree with you. <clears throat> um, nung naalala po ninyo, nung pinagsama po nila si Maine Mendoza at saka si Aldenrichards sa isang interview, di ba, ng Vivo Philippines, namayagpag po yung kanilang sales noon. At ngayon, pinaghiwalay na naman nila, ayaw na naman nilang pagsamahin. Bahala sila sa buhay nila, mga walang kadala-dala. Di ba? At uh, ito naman po, no, ang susunod nating komento ay mula naman po kay Miss uh, Julie Eleptico. Sabi niyo po rito, good morning, Mister Pinas. Ako yung may username na Julie Eleptico kasi binago ng son ko yung profile. Lagi ko namang inaabangan ang vlog mo. Maraming thank you sa mga updates mo. At uh, hindi ka na rin bumibitaw, no, sa dalawang couples gaya naming mga admin, True Blooded AlDub Nation, AlDub Fandom, all the best, no? Promise namin hanggang dulo walang bibitaw. Kita tayo finish line. Like, uh, uh, at si Lola Granny, no, very loyal din sa real co- uh, sa real couples, positive vibes or negative vibes, di ba? Di pa rin nila ma- matitibag ang AlDub fandom. Magna nine years na tayo sa July sixteen, tuloy pa rin ang laban hanggang dulo. Walang uh, Wala, uh, walang sino mang makakapaghiwalay sa fandom. Tayo ang may alam sa love story ng AlDub since twenty fifteen. Until now, lumalaban pa rin sa mga pagsubok through ups and downs, ano? Di sumusuko at uh, lumalaban kahit anong mangyari. Naninindigan sa katotohanan at lumalaban sa, sar- sa mga sarswelista, no, mga kontrabidang inggitera <laughs> sa paligid ng AlDub. Pero ito tayo, nakatayo, nakatayo tayo, no? Nakatayo at uh, pinagtibay ng mga resibo, ebidensya, kasama ang real couples. With the three kids, ano, luma, uh, lumalaki na sila. Yan ang katibayan na di nabubura ang AlDub fandom kahit anong paninira ng mga Armin fans. Naaalala ko po kayo. Um, kami po yung nagsimula, uh, kami, kami po yung nagsimula maging fanatiko ni Maine Mendoza at aldenrichards twenty fifteen. And then we decided to create this channel last twenty nineteen pa. twenty twenty-four na, naaalala ko po yung pangalan ninyo. Lagi po kayo nandyan, ano? Kaya maraming maraming salamat po at makakaasa po kayo na hanggang dulo po tayo <laughs> magkakasama dito, ano? Talagang uh, pagdating kay Maine at kay Alden, hindi nila tayo madidiktahan kung ano man yung gusto nilang mangyari. Okay? At uh, pag-usapan na nga natin, ano nga ba yung mga dapat nating pag-usapan nito nga pong uh, mga nagdaang uh, oras at araw, ano? Unahin po natin sa mga pag-uusapan natin, ito pong naging reaksyon ni Maine Mendoza at ni aldenrichards. Ano nga ba yung reaksyon na tinutukoy natin dito? Ito po ay nung makatanggap po, no, si Miles Ocampo ng body shaming. <laughs> Hindi naman po, hindi man po rekta. Okay, pero pinatungkulan po nila, no, ito pong pambabody shaming di umano nito pong si Joey De Leon, 'di ba? Hindi man siya pinatungkulan pero syempre sapul na sapul siya na may kinalaman po sa pagiging mataba. <laughs> Okay, sa pagiging mataba. Parang ito ho yung isa rin sa mga jokes ni uh, G D L, ano, na yung patungkol po sa lubid-lubid something, ano, kung saan siya ay uh, ikinorek din naman ni Maine Mendoza. Pero ito pong pagkakataon na ito, <clears throat> si Miles Ocampo po yung, alam niyo yun, naging target at naging kumpulan ng usap-usapan. Kaya nga, ang dami pong mga nag-react, ano? Ang dami nag-react na bakit naman daw ganun? <laughs> Bakit naman daw ganun ang ginawa ni J D L, ano, dito kay Miles Ocampo? At uh, syempre, hindi mawawala yung paghingi natin ng komento kay Maine Mendoza at kay aldenrichards. Ano nga ba yung mga naging komento nila? Pero bago lahat, bago ang lahat, ano? Ito nga yung ating nabasa nung una. Imbis na kay Miles Ocampo tayo mapunta, meron pong fake post na lumalaganap. Kumbaga, ito po, ito ay di umano raw, sinabi daw, di umano ni aldenrichards, ano? Bi, uh, binigay ng babae sa yung tiwala, pagmamahal at future niya, tapos for how many years, niloloko mo lang pala. On cam ka lang pala loyal at faithful, pero sa likod ng camera, dugong Padilla ka talaga. Please, wag mo nang guluhin pa si Kat. Masaya na siya ngayon sa mundong ginagalawan niya. Wala pong sinabi si aldenrichards na ganyan. Sana po, ano, sana po nakikita niyo yan, ano, wala po, hindi po si aldenrichards ang nagsabi niyan.
Okay? Kung pinalalaganap po nila yan, wala po. Hindi ho yan totoo. Gawa-gawa lang ho yan ng kung sino-sino. Napakadali pong gumawa ng ganyan. Okay? Ulitin ko lang, hindi po yan galing kay Aldenrichards. At mabalik na nga tayo doon sa pambabody shaming. Kumbaga, uh, si Miles Ocampo nga po ang naging usap-usapan sa social media, pero ito po yung legit. No? <laughs> Legit po, ano? At sinabi nga po ni Miles Ocampo, pangit daw. Uh, pangit daw tingnan ang taong mataba. Nilingon ko yung uh, nagsalita, hindi siya mataba pero pangit siya. <laughs> Ito, ito yung di umanong kasagutan ni Miles Ocampo, ano, dito po kay J D L. Okay? Nga naman, ayan, nasabihan ka tuloy ng pangit. <laughs> Pero ito po ay uh, tinake lang po ang as joke, no? Tinake lang po as a joke ng uh, uh, ng mga ng ng Dabarkads, ano? Pinost pa po nila yan sa kanilang page patungkol po kay Miles Ocampo. Okay? Pero sana nga wala talagang kadala, kadala-dala, eh, no? Ang tabil ng dila, pero pagdating po sa ganyang bagay, pag sila na yung tinarget ng mga bashers, sabay magtatampo. Diba? Sana walang ganon. Okay? At uh, yun nga po, ano, nung uh, makapanayam nga po nila, ito pong si Maine Mendoza, ang, ang sabi nga lang po ni Maine, eh, tulad din po ng dati, hindi maganda namang, hindi maganda namang walang lugar sa mundong ito ang pangbabody shame. Diba? Si Aldenrichards naman, habang nagbubuhat, tawa lang ng tawa doon sa, sa tagpong iyon, lalong-lalo na sa sagot ni Miles Ocampo. Ngayon na po ang Pinas Showbiz News ngayon.